Marahil isa ka sa mga naniniwala na ang pagbigti ni Judas Iscariote ay pagbigti sa leeg. Talakayin natin ang mga talatang ito at tuklasin ang mas malinaw na paliwanag. Sa talata ng Mateo 27:5, itinapon niya ang mga pirasong pilak sa loob ng templo at umalis. Siya ay nagpunta at nagbigti. Sa talata naman ng Gawa 1:18, kumuha nga ang taong ito ng isang parang sa pamamagitan ng ganti sa kaniyang katampalasanan. At sa pagpapatihulog ng patiwarik ay pumutok siya sa gitna at sumambulat ang lahat ng mga laman ng kaniyang tiyan. Maaring magtanong tayo, paano magkakaroon ng parehong katotohanan ang dalawang salaysay na ito? Ang malinaw dito na paliwanag ay nagbigti si Judas ng patiwarik gaya ng isang bungee jump. Nahulog siya ng patuwad at sumabog ang kanyang tiyan na nagpapakita ng koneksyon sa parehong bersyon. Iba't ibang perspektibo ang nag-uudyok sa atin na mas pagnilayan at pag-aralan ang mga aral ng Biblia. Hindi lamang ito mga kasaysayan, kundi mga kwento ng buhay na may malalim na mensahe at kahulugan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa higit pang mga aral at kwento mula sa Biblia. Salamat sa panonood!